Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng reaction opinion itong post ng Arclight 52 minutes ago tungkol sa maugong na balita na allegedly mayroong namumuong kudeta sa Kamara. Gusto nilang palitan ang Speaker of the House. Totoo ba ito? Okay, nagsalita ang spokesperson ng Office of the Speaker of the House, si Congressman Ace Barbers, tungkol nito. So dito, news update. Barbers, iginiit na suportado pa rin ng Kamara si Romualdez sa kabila ng umuugong na panawagan ng pagbabago. Iginiit ni dating kongresista at kasalukuyang Chief Communication Officer ng Office of the Speaker, Ace Barbers, na nananatiling matatag ang tiwala at kumpiyansa ng mga miyembro ng Kamara kay House Speaker Martin Romualdez. Ito ay matapos manawagan si Navotas Representative Toby Tiangco ng total overhaul sa liderato ng House of Representatives. Ayon kay Barbers, ang pahayag ni Tiangco ay bunga lamang ng pagkadismaya matapos itong mabigong makuha ang pwesto bilang Speaker o Appropriations Chair sa simula ng ika-20th nga Kongreso. Okay, so, sige. Kung matatag ang suporta ng mga kongresista, edi, so be it. Kaya lang, remember, sa demokrasya, power emanates from the people. Hindi sa mga kongresista. Posible, majority of the congressmen are supporting Romualdez as speaker. But kung ang nakakarami sa taong bayan na nagmamasid, nakikita ang nangyayaring nakawan sa pamamagitan ng flood control projects, huwag kayong pasigurado. Tignan nyo ang nangyayari sa Indonesia and Nepal. Taong bayan na ang kumikilos, walang magawa, even their army, police, whatsoever. Wala silang magawa sa galit na galit ng taong bayan dahil sa talamak na korupsyon sa dalawang bansang iyon.
Parehas din itong nangyayari sa Pilipinas, sobrang talamak ang korupsyon. Oh, may pahayag si Secretary Jonvic Remulla na first time daw niyang narinig na nagmura ang Pangulo nung makita niya yung picture ng mga milyon-milyong salapi na kickback ng mga DPWH officials. Sabi daw ng Pangulo, "Lintik ang mga yan! Anong gagawin nila sa pera na yan?" Oh, galit-galitan kuno ay. Hindi man nila kikita na sila billion din. 4.5 billion confidential funds. Anong ginamit doon? Paano nila ginamit? Bakit hindi nila alam within 3 years na nanungkulan, hindi nila alam na niloloko lang siya ng mga nagre-report na kuno nandyan maganda ang mga flood control projects? O, ibinida pa sa SONA. O ngayon, may booking sila. O, anong gagawin ng pera na yan? Ang tanong naman ng taong bayan, paano nyo ginastos yung inyong confidential funds? Napakaingay ninyo maningil kay VP Sara sa 125 million, kalahati doon ang may notice of, nanawagan kayo ng accountability, transparency, nasaan yung paano nyo ginamit ang 4.5 billion na confidential funds? Pera ng taong bayan yan. Oh. Anyway, ito, sige. Kung suportado nga ng taong bayan ang taong bayan, ng mga kongresista ang speaker, di, yun na yun. At huwag niyong maliitin ang galit ng taong bayan. Magbasa lang tayo sa mga comments sa Sergio Seryoso. Kung kapit to ko sa posisyon, ibig sabihin may tinatakpan at pera-pera lang. Kung hindi. Bueno ka, magkano kaya binayad sa kanya? Okay, ito. Umaarangkada na, galit na galit na mga estudyante sa UP. Protesta laban sa katiwalian, kumakanta sila, "Martin, Martin magnanakaw, Martin, Martin magnanakaw, Martin, Martin magnanakaw, magnanakaw." Yun ang kanta ng mga estudyante. Ito, ah.
Oh, may isa lang ito ah. Yung isang napanood kong video, kumakanta yung mga estudyante. Tingnan natin ah. Oh, ito yung kumakanta ang mga estudyante.
Magnanakaw si Martin naman! Martin, Martin, magnanakaw! Martin, Martin, magnanakaw! Martin, Martin, magnanakaw! Magnanakaw si Martin! Si Joel, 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 magnanakaw! Joel, Joel, magnanakaw! Joel, Joel, magnanakaw si Martin! Naman! Martin, Martin, magnanakaw! Martin, Martin, magnanakaw! Martin, Martin, magnanakaw! Magnanakaw si Martin! Si Joel, Joel, Joel.
Okay, so bukas may mas malaking rally pa. At sana hindi ito mauwi sa karahasan katulad ng Nepal at Indonesia. Salamat, mga kaibigan, sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito, pantulong natin sa tribo, namimigay tayo ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo sila ng mas maayos na tirahan. Panoorin niyo ang video na ito.
Na kuanan kita inu nu kuan ta, atep ti. Hari kita ulangan ta inun.
Og karon mao na ni ang balay ni Uncle sa natagaan namo og yero. So nagatulo na gyud. So dako na kaayo ang buslot sa iyang balay. Og nagasirit na gani ang ulan. Kay nagaulan karon, apan excited kaayo si Uncle nga nikuha sa gitabang sa iyaha nga yero. So gabok na gyud kaayo. So basa na gani kaayo ang ilang salog.
Kinunan ko kayo trapal ba? Yapon. Gustuhan da ina na.
Og karon, Kol, pila na ni katuig ang imong atop, Kol, nga yero?
Kuan eh. 30 na ni katuig.
30 na katuig.
Oo.
So sa 30 na katuig, ingani na gyud ang itsura og kadako sa buslot sa imong atop.
Oh, ngani kay nangab kuan naman eh, nangab Tanan naman ni nabuslot. Ako na nga panday na ako. Salamat sa Ginoo una sa nagtabang sa ako ah. Kuan, nakaatop na ko kay di na ko gyud tuluan ani. Kay kuan, natagaan na kog sin. Og mopalit kog sin na di man ko kapalit kay wa may kwarta. Maayo pa kay natagaan ko. Salamat kaayo.
Oo, tungod sa kalisod,
Tungod sa kalisod. Maglisod gani tag pamugas, aya pa ang sin.
So pila na diay imong edad, Kol?
Kuan ako, 59 na ko.
59. Pila imong anak, Kol?
Duha ra.
Ay, duha ra. So tanan na naay pamilya.
Oh, naa na tanan.
Oh, sige, Kol, salamat.
Tanan man natagaan sila og sin.
Ah, sige, salamat, Kol.